Hello guys! For today's video guys, mamumuti ulit kami ng dragon fruit dito sa aming bakuran guys. Ayan. Panglimang harvest na to guys. Panglimang harvest na ni mama at ni papa guys. Ayan.
Oh guys, puputi na po are, oh. Puputi na po, oh.
Wow, ang lalaki ngayon, mother.
Oh, puputi na.
Ay, yano, yano ay. Ay, ang aking kaputi. Ano ba yan?
Puputi na po.
Guys, ayan oh. Ang lalaki ng bunga ngayon. Sabi mo naman, mama, maliit.
Sabi ni Papa mo. Guys, dalawa. Guys, patatlo.
Ayan guys, mamuti-muti na kami ngayon guys.
Tatlo. Sabi na patapaw.
Sana man.
Oh, yan, oh, mga lapula na din. Hindi pa ngayon. Ayan, oh.
Ay, ito pa guys. Hindi pa siya ngayon guys kasi hindi pa siya masyadong pula guys.
Ayan, oh.
Ayan. Oh, ayan guys.
Oh, ayan, oh. Dalawa.
Oh.
Ayan, oh.
Ayan pala, mamumungkit, manunungkit si Papa guys. Ayan. Nasaan?
Na, ayun na.
Ayun, oh, ayun, nasa puno ng mataas guys. Ayun.
Parang pag tumungkit nga pa sa bangko, abot.
Dito siya guys. Ayan siya guys. Ayan.
Napataas. <laughs> Napataas ang sanga.
Aray ko, aray ko. Napataas siya guys. Ang hirap niyang putihin guys.
Nagnawa.
Naku, dapat pala may hagdan ano. Pag ganyan.
Ay,
Mama, baka ka naman makuna eh.
naipit.
Dapat ay may bangko ito.
Ay, nasabit lang.
Ayit. <laughs>
Ito na kababali ay.
Ayan na.
Ay, ang taas ng masyado.
Nag-harvest kami ngayon guys ng dragon fruit guys. Ayan, nabali na Papa.
Ay,
May bunga ulit mama? Naku, sira na yata ang panungkot guys.
oh.
Hala, hila.
Ay, kunin mo rito ang kunay. Bangko, hayo ko.
Akin na, akin na ako.
Ako na pala kukuha bangko. Ayan, alam.
Kaya nahuli na, nahulog na. Ayan na.
Nasya.
Nahulog na mama yan. Ayan guys, harvest time tayo guys ngayon ng dragon fruit. Uh, aakyatin na ni Papa guys.
Abot baga? Naku, hindi abot gan.
Mga ayaw, ayaw. Ayaw mo, ayaw.
Ototoy. Tanim niya yan guys, hindi siya nangak... Tignan mo na, na ano na ang ano. Nasunog. Nasunog ang niyog.
Ay, na, naduman pa sa labas. May tira ba din?
Nasunog na. Ha?
May tira mo, nadoon pa ba?
Oo ah.
Pang-anim, pang-lima, pang-anim. Tapos may mga bunga ulit.
Yun ang magandang picturean, mother. Nasaan?
Ay, sila.
Oh, ayan na.
Ang isa rin.
Ayan guys, puti-puti time. Ibaba mo muna.
Ito sa labas ng isa.
Iisa, mama. Teka lang, wait lang, wait lang, wait lang. Wait, mama, wait. Wait, wait. Hindi mo, wag mo man. Tingin ka muna din sa camera.
Ay, tingin pa.
<laughs> Katataya yung pipicturean ko. <laughs> Pipicture. Wala na ba sa taas? Mama, nasaan?
Lalaki na.
Guys, dito yung mga kasunod na batch nating puputihin. Ayan. Ayan, ito. Dito, maliit ano, mama?
Yan pa, malalaki yun.
Maliit, ano? Ayan.
Ay, lalaki oh. Yan, oh. Yan, oh. Tingnan mo, lalaki niyan, oh.
Ah, ito pala guys. Oh, ay, oo nga, guys.
Kasunod pa. Pa paanim.
Kasunod na harvest, guys.
Tapos may maliliit ulit. Tapos, wala.
Sa labas. Mama.
Wala.
Wala pa sa labas?
Hmm.
Ayun po, may bagong bunga, oh, guys. May bagong bunga, guys. Nag... Oh. Ayan, si tita. Ano yan? Ano yan?
Daming
Ano ba gaya ni Inang? Mag-hi ka muna.
Hi! Guya.
Guyabano naman ito. Ayan daw, guyabanong. Ah, ba't ganyan ang itsura niyan?
Kaya nga, ang daming gamo-gamo.
<laughs> Ata, kadadami gumugam.
Ay.
Mag, bakit wala kayong tanim na ganyan?
Kailan nga yan? Palima, harvest.
Ito guys ay palimang harvest na. Mas marami sa susunod, ano?
Kagaganda. Ano, palima na pala yan.
Palima na, ang dadami pa ninang. Magkakatabi yung nandoon, ano?
Laki na rin, oh.
Oo, ang lalaki doon, ninang, sa tagiliran. Ang lalaki doon sa tagiliran.
Hmm?
Ito guys, yung aming bakuran. Ayan. Ayan.
Ba't naman suot-suot mo yung sa labas? Lalaki, ano.
Ayan guys, oh, mga, mga hindi pa sila mga, mga ipuputihin.
Tapos yung mga bulaklak, ilagay mo dun. Yung mga kadadaming bulaklak. Yung mga bulaklak, oh, bye-bye mo.
Baybayin mo. Doon ang madami muna doon.
Hindi, pati yan pagsasama-samahin kong vlog yung mga flower, inaayos ko pa yung, uh, yung ano ay. Ayan.
Ibanag mo din, oh.
May anuhan din dito. Ang palayahan kinikisot.
Baka magusto ka. Ha?
Bubunga na din yung kay Nina. <laughs> Wala na.
Aba, oo, sa susunod ulit.
Yaan na lang. Next batch ulit guys.
Sampu.
Ayan, naga, nag-aayos ako ng halamanan guys. Ayan. Ayan na guys. <laughs> Ayan guys, tapos na kami mag-harvest ng panglimang harvest. Maybe maghihinog na ulit siya sa susunod na linggo. Maybe next week. Or after two weeks, ayan, yung na-harvest pa muna namin ngayon. Mas ma mas madami yung ma-harvest namin sa ano, sa next na harvest namin. Pang-anim na harvest nila ng dragon fruit. Thank you guys! Uh, paki-like and share na din and comment sa aking mga vlog guys. And thank you for watching. Bye! God bless guys!